Hello mga idol, dito na naman tayo mga idol. Ah, hapunan na naman tayo mga idol. Konting kanin lang tayo tapos sa gulay. Idol, gulay idol. Gulay na pitsay idol. Tapos mayroon tayong isda mga idol. Walang katapusang tilapia. Yun ang makakaya natin mga idol. Mahal ang isda ngayon mga idol. Opya. Mga idol. Ito yung hapunan natin mga idol. Sinabawang tilapia. Nit. Kaya mga idol. Hapunan tayo. Yummy. Ito mga idol. Salamat.